Mga kaulam, kumusta po tayong lahat? Halina't samahan niyo ako, magluto tayo ng lutong Ilocano. Ito yung tinatawag naming inabraw. Yan yung mga gulay na lulutuin ko, na iabraw ko. Binili ko sa palengke kanina, tapos may kasamang pritong bangos. Nang una, maglagay lang tayo ng bawang dyan sa lutuan natin, may tubig. Tapos ilagay natin yung bangos. Takpan natin at pakuluan. Then kapag kumukulo na yung sabaw, hanguin muna natin yung bangos natin. Ayan, tapos maglagay lang tayo dyan ng bagoong. Tapos sunod natin yung seasoning. Tapos yung talong, ay yung siling berde. Tapos takpan natin, hintayin natin mapko yung talong. Tapos lagay natin yung Baguio beans, tapos yung patola. Yan, puro malalambot lang yan, kaya pag sunod-sunod rin lang natin ilagay. Takpan natin, and then pakuluan ng bahagya. And then kapag half cook na yung mga gulay, lagay natin yung dahon. And then ayan na. Ibabaw na natin yung bangus na hinango natin kanina, yung pritong bangus. Then ayan na, luto na ang ating inabraw. Ganyan lang kasimple yan, mga kaulam. Kaya kayo, subukan nyo na rin gawin. Siguradong masarap to, mga kaulam. Maraming salamat po sa suporta at palaging panonood ng aking mga video. Hanggang sa muli. Bye-bye!